Oo. So, di ko alam. Mag, siguro, ang hirap nga nun para sa inyong dalawa kasi hindi ma- hindi magswak eh.
Oo eh.
Oo.
Hindi magswak, hindi nyo ma, hindi ma-figure out kung mali ba talaga? 'Di ba? Kasi hindi ko malaman talaga kung mali yun eh. Kung 'di ba, kung sumasama pa rin siya sa grupo niya kahit may babae may gusto kasi nga sabi niya grupo niya talaga yun. Yun talaga yung immediate group of friends mo. O may iba ka pang grupo na pwede namang samahan no, one of the many lang sila.
Yun na po mismo, halos lahat.
Siya yung immediate, 'di ba?
Oh.
Yung ganun. Pero hindi mo rin talaga maiaalis sa kanya yung yung effect nung nakaka-anxiety yun.
Yeah. Oo.
Mm.
Yung ganyan. Kaya ang ang sad kasi nandun kayo sa sitwasyon na ang hirap i-figure out at yun nga, nahirapan kayong i-figure out kaya may isa sa inyo na nag-decide na tama na, sakit na to sa ulo.
Yeah.
No?
Pero meron bang pagkakataon, Eliza, na pinapili mo siya na huwag ka na sumama dyan, o sige, maghiwalay tayo pag pinili mo pa rin si Megan?
Oo. Or ako na lang piliin mo kaysa yung friends mo.
Oo.
Pag po alam kong like inuman yung pupuntahan, sinasabi ko po, pupunta ka talaga dyan, alam mong hindi nga ako komportable sa mga kasama mo.
Mm. Komportable.
Ganun po, hindi yung parang ako o sila, ganun.
Ah, wala naman
Hindi
Ah, hindi naman
gano'n.
naman po.
ganon.
Kasi maiintindihan ko naman po kung sasama nga po siya doon, kung mag-update lang din po siya if andun siya, habang andun siya. Eh,
Na-meet mo na yung babae na yun?
parang di pa po eh.
Nakita mo na yung pic- picture?
Nakikita ko po siya.
Sa picture, maganda yung babae.
Opo. Mm, op, opo, maganda.
Nakaramdam ka talaga ng threat.
Sakto lang po kasi mukha, mukha rin naman po kasi siya mabait.
Daga siya.
<laughs> Hindi mabait na ganun.
Oo. Kasi yun yun eh.
Mabait na tao.
Kaya ka magkakaroon ng ganong damdamin kasi threat.
Oo.
Ah.
Di ba? Kasi kung alam mo naman, kung wala, kung di mo nararamdaman na, ay, hindi to threat sa akin. Kahit sumama ka pat harutin mo yung jowa ko.
Oo.
Hindi to threat, pero yung ganon yun.
Kalma ka lang.
So, mas mabuting umalis ka na lang sa relasyon kaysa stressin ka pa niya. 'Di ba? Ako, valid yun, 'di ba? Kasi your your relationship with that one special person or love, yung love, ang sarap nun pag nai-inspire ka eh, 'di ba? Pag pinapasaya ka, 'di ba? Pero pag sinimulan ka na talagang stressin ng love, ang sakit niya talaga sa ulo. Yeah, yung iba matapang talaga na, ay, ayoko agad. Yung iba nahihirapan eh, bumitaw.
Oo.
Ikaw, lakas ng loob mo na bumitaw ka agad.
Kinaya ko po kasi nakikita ko rin po na parang ayaw niya magbago, ganun. So ako na lang po nag-out sa kanya. Umalis na lang po ako sa kanya.
Mm-mm.
Hindi mo ba siya hinabol, Vance, nung nakipaghiwalay si Eliza?
Hindi na po kasi alam ko na wala na talaga. Kasi napansin ko po nung ah, before kami mag-break up po, na ang dry ng mga replies niya, cold, gan- ganun po.
Mm.
Pero nung time na yun, ah, tinanong ko sa kanya kung bakit ganun yung chat niya.
Sinagot niya wala. Wala lang daw, ganyan. Tapos tinuloy-tuloy ko pa rin. Ganun pa din. Tapos nung time na nag-break up kami, yun, bumigay na. Yun, wala na.
Mm. Tapos, kamusta ka noon nung brinik ka?
Mm. Nasaktan ka?
Painful o, ay, wala na. O di pwede na akong ano, wala na sakit ng ulo. O nakaka, masakit lang sa simula, uminom ka lang ng ilang araw, tapos wala na.
Andun po yung pagsisisi. Naramdaman ko po yung nararamdaman niya nung kami pa.
Mm.
Nung...
So anong nangyari sa'yo no? Nung karam, nakaramdam ka ng pagsisi, pagsisi, regret, panghihinayang, mga ganyan ba?
Opo, opo.
Anong nangyari sa'yo nun?
Sobrang lungkot po. Sobra.
Like paano? Hindi ka nakakalabas ng kwarto? Hindi ka na muna lumalabas? Did you cry?
Tuwing gabi po naiyak. Tapos, yung pinsan niya, yung best friend ko, yun yung tinatakbuhan ko po talaga.
Na nagpakilala sa'yo? Oo. Tapos umiiyak ka. Hagulgol?
Opo.
Yung tipong pag iniisip mo, masasabi mo, grabe, ang pangit ko nung mga oras na yun, ang dugyot ko sa iyak.
Yes po.
Ganon.
Opo, opo.
Umiiyak ka sa barkada mo. Kasi di ba yung mga lalaki, yung umiinom, alam mo may pinagdadaan, di nagsasalita, tapos bigla na lang may iyak pero hindi tinutuloy.
Magtatago, oo.
Yung iba naman, hahagulgul talaga. May napanood akong video eh, di ba? <laughs> Oh, yung pinakapalit ako sa ano! Kung napapanood mo to, ikaw pa rin mahal ko!
<laughs> Talagang samang-sama loob. Ganon.
Ganon, ganon, di ba?
Uh, ganun ka ba?
Ganon ka ba? O...
Ganun po ako. An- ano po kasi ako, parang soft-hearted po.
Oh.
Ganun.
Oh.
Oh...
Ano yung paulit-ulit na tinatanong mo nun sa sarili mo at yung sinasabi mo sa sarili mo?
Ano po, ah, sana inayos ko yung sarili ko para lang sa amin dalawa.
Oh.
Kung uulitin mo yung nangyari, kung babalik ka dun sa araw na pupunta ka sana dun, tapos ngayon alam mo na na pag pumunta ka, maghihiwalay kayo, pupunta ka pa din o hindi na?
Pupunta po.
Pupunta pa din siya.
Hindi, pinapayagan naman siya
So,
Pupunta.
eh. Kaya lang gusto lang niya mag-update lang.
Pero pinapayagan ba talaga?
Oo.
Kasi merong iba, di ba? O sige, pumunta ka.
Hmm.
oo.
Pero pag, pag, pag yung sagot, pwede ba akong, eh di ikaw, pumunta ka.
Oh. Yung parang labas sa
Bahala ka.
So kahit sinabing, sige, hindi ka
ilong.
Uh, magagalit na.
pupunta kasi alam mo nagmamaasim siya.
Oo.
Uh,
Oo.
Di ba? Ano ba pwede ba talaga? Oo na nga, pumunta ka na nga. Ikaw bahala kang laki, ka, laki mo na.
Oo.
Tapos, di pupunta ka. Pagpunta mo, babe, nandito na ako sa ganyan. Hindi magre-reply.
ba't pupunta ka?
Ba't ka pumunta?
Oo.
O, di ba? Yung, yung pinayagan ka, pero pag nandun, hindi magre-reply. So, imbis na mag-enjoy ka, maaaning ka. Uuwi na nga lang ako kasi nagmamaasim na yung isa. O yung iba naman, nandiyan ka na?
Oo.
Video call.
Ayun, mahirap din yan.
Ay, oo.
Patingin. O, ikot ka, ikot.
Sino-sino kayo? Oh.
Yung gano'n.
Oh, check kung sino mga tao.
Oy, oh, bakit iba yung kalendaryo? Hindi dyan yon.
<laughs> Yung kalendaryo.
Pero live ba?
Ang
Oo,
Ah,
napansin?
oo.
live, oo.
Grabe yung li-
Oh, hindi, hindi ganyan ang kalendaryo doon. Patingin, patingin.
linaw ng mata.
Nasa ka na? Nasa kwarto. Kwarto yan? Oo. Patingin. Katukin mo yung dingding. Oo, simento yung inyo eh. Hindi naman ganyan.
Ang
Yung, di ba?
Ah, aning.
galing.
Yung aningan, na- yun ang mahirap
Aning na aning yun.
Oo.
kasi pag kayong magjowa. Kung dati lambingan kayo na lambingan, tapos umabot kayo sa puntong aningan na lang kayo ng aningan.
Di,
Praningan kayo ng praningan. Yun, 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 hindi na siya healthy.
di na healthy.
You don't spark joy to each other and for each other. You spark stress.
Anxiety, puro ganun na.
Trust issues.
Yeah.
Stress.
Yeah. one to ten, nung kayo pa, gaano mo kamahal si Eliza?
Ten po, syempre.
Oh. one to ten. Gaano mo minahal si Vance?
Ten din po. Di naman po ako masasaktan ng ganun kung di ko siya mahal eh.
Kanina nakwento niya sa amin kung paano siya nasaktan at nadurog nung nawala ka, nung umalis ka. Ikaw, kamusta ka nung nakipag-break ka?
Mas naging okay po ako nung nawala kami eh. Kasi parang kami pa po, parang nade-detach ko na po yung sarili ko sa mga actions na ginagawa niya. Ganun po.
Mm. Bago pa sila naghiwalay, unti-unti na siyang nag-move forward.
Oo.
Nag, unti-unti na yung pagbabago, yung
Nire-ready na niya.
Yes, kaya
Oo.
kasanayan. Kasi yun nga eh, yung nagko-cause talaga sa'yo ng pain at saka suffering, yung attachment mo dun sa tao.
Mm.
'Di ba? Kaya yung iba, kaya sinabi niya, unti-unti siyang dumedetach.
Oo.
Kaya nung nakadetach na siya enough, oh, break na tayo. Nung nag-break sila, hindi na ganun ka-painful kasi nakadetach na siya eh.
correct.
Nai-ready niya yung sarili niya.
Mm-mm.